So ngayon mga idol, meron tayong ito trouble. Hard start siya, no? Sige. Start. Okay. Off. Okay. Grabe init sa kable. So ibaba natin yung kable. Hinangin natin. Dahil nung nakaraan, napagawa na yung starter. Tapos yung main cable niya ay hindi na hinang. Ngayon hinangin natin. Ito. Papakita lang natin yung original niya. So ayan oh. Original pa yung mga cable niya. Pati dito sa may ground, ayan oh. Sobrang init. Ito. Yung isa na sa may chassis, naka bari yan dito sa may main niya na cable. Papunta itong isa, papunta ron sa engine. So ayan oh, engine yan. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Itong kulay pula na to. So ito, papakita natin yung main cable ng kanyang ground. So ito, at hindi nakahinang at napapansin ko ay sunog siya. So ibababa ko muna. Ito. At titingnan natin ng maayos. Ayan oh, sunog yung kanyang wire. So papalitan natin ito ng bago. So magpapibili tayo ng main cable para sa ground. Yung kanyang positive ay okay pa naman. Gagamitan natin ito ng extension para matanggal natin itong body ground. Dahil kung wala tayong extension, sobrang hirap. So kailangan natin ng extension para mabilis lang natin ito ang matanggal. So ayan, tinanggal natin yung kable ng starter dito sa may kanyang positive. So dahil papunta siya rito sa itong buong harness papunta rito. So ayan, at Tatanggalin natin. Hinangin natin itong positive. So ayan o. At sisilipin din natin mamaya pagka naibaba natin itong kable kung sunog na. Kung sunog, so no choice tayo. Papalitan natin ng bagong main cable. So yung sa may ground naman niya ay dito na ikabit sa may ito sa may taas, dito sa may transmission. So nung pini-start natin kanina, sobrang init talaga. So itong starter naman, kagagawa lang natin. So galing pa ng Zamboanga itong unit, kaya pinapunta natin dito sa Cagayan de Oro para ma-double check natin. So ito ang nakikita natin trouble ay kable lang. So ito hindi nahinang. Yan. Okay pa ang positive. Tapos ang ground, palit ako ground.
Ang ground na palitan?
3 feet.
Wala.
3 feet na main cable, tapos tatlo na battery lug. Dahil itong positive niya ay okay pa naman. So doon tayo sa ground na main cable ay papalitan natin ng bago. So ito na yung pinabili natin na main cable. So hinangin natin to. Tapos ito rin lilinisan natin ito. Tapos kakabitan natin ng battery lug. So ngayon mga idol, ito. Ito yung sa kable ng positive. Ayan. So positive ito. Ayan o. Na-fix na natin yung battery lug. So itong wire sa main line ito. Dahil nandun yung kaputol sa mismong unit. Tapos ito naman yung lug papunta ng starter. So ayan, nalinis na natin. Na-grind na natin yan. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano na-grind dahil simple lang naman ang pag-grind. So ayan yung positive. So dito naman sa negative na kable ito. Papuntang engine ito na battery lug. So yan, nagpalit na tayo. Dahil yung naikabit kanina, yung kulay pula, ito yon. Pinutol natin, nagdugtong na lang tayo rito para naman ito sa may papuntang body ground. Ito, body ground ito papunta. Ito sa may battery, sa pulo ng baterya. Yan, malinis niyan. So hinangin na lang natin ito. So ayan. Madalas sa mga Bongo ay Hard starting. So halimbawa, ginawa na yung starter, naghinang ng armature, nagpalit ng carbon brush, nagpalit na ng solenoid switch, naglinis na nung mga ground doon sa may bell housing, ganun pa rin. So madalas ito sa Bongo or sa mga kahit na mga 12 volts, L3, ganyan. So halimbawa okay na yung starter tapos ganyan pa rin, sa main cable, andun yung problema. So kagaya dito, kable, hinangin natin ito. Pagkatapos maghinang, salpak natin ulit. Doon na natin malalaman kung ano ang resulta. Dahil madalas ito lang talaga. Dahil sabi ko nga kanina, galing pa ng Zamboanga to. Zamboanga pa to, no? Ito ang kapatid ng may-ari. Ito gamit natin ay aksido. So ito yung ginagamit na aksido yung sa mga panghinang ng mga radiator. So ganito ang proseso ng paghihinang ng main cable mga idol. So ang gamit namin ay Nicolite at saka aksido. So meron tayong blowtorch. So ayan. At pagkatapos lagyan natin ng tubig. So eto, naka-ready na. So check up muna natin uli one by one yung mga hinihinang natin. So ayan, okay naman yung mga magkabilaan. So sisilipin natin ng maigi para pagkatapos dito, so i-retape natin.
Dara ba? Ayan, look, barato na. Na Kia. Papay open.
So pagkatapos natin na retape, so let's go. Ikakabit na natin para magkaalaman na at matest natin kaagad kung hard start pa ba. So ngayon mga idol, ito, papakita lang natin yung ground. Ito sa may body. So ayan o, ito ay pulo ng baterya. Ito yung ground. Ito yung kanyang main cable. So ayan, ito yung kanyang positive. Ito, naka-installed na. So ayan. So connection na lang natin. Yung sa may ilalim, na-installed ko na. So madali lang naman mag-install ng main cable. So dalawa lang naman, yung ground nasa transmission tsaka yung isa sa starter. So sisilipin lang natin. Ayan. Ayan o. Ito yung kanyang ground. Ito. Ito yung ground. Ayan. Dito siya nakalagay. Tapos dito naman sa positive, ayun.
Yun. Yan. Niretip na rin natin yung itong kasama dito sa may cable kanina. So, doon na tayo sa labas. I-connection natin para mai-start na lang yung engine. So, connection ko muna to. Sige, start.
Start na?
Okay. So, ayun mga idol. Mabilis na siyang umandar. Hindi kagaya kanina, hard start. So, ito. Yan, patay natin. Start uli. Ayan, naka-on yung susi. Yun, oh. One click. No hesitation. Wala na siyang hard start.
Kalit daw. Ha?
So, yan ang madalas na trouble sa mga ganitong Kia Bongo. So, pagkatapos makondisyon ng starter, mas maganda pati main cable, yung positive at saka negative, ay hihinangin din. So, yun lang ang ma-share ko sa inyo mga idol. So, success!